Ano po yung issue ninyo sa mga nasirang ah, flood control project sa inyong distrito?
Um, actually po, no, ah, may nangyari kasing ah, pag-uulan dito sa amin at saka may mga proyekto tayo dito, no, from ah, D P W H na ah, flood control at ah, isa sa mga ito ay nasira nung nakaraang baha na dumaan doon sa ano natin, sa bayan natin ng Matag-ob.
Mm. Mm.
Um, base doon sa nakita namin, no, mas maganda na rin siguro na ah, pagkakataon na namin to ngayon na magkaroon kami ng parang partisipasyon doon sa mga ah, investigasyon ngayon ng mga medyo may mga problema ng mga flood controls. At ito dito sa amin sa Matag-ob, sa nakaraang ah, almost ah, more than three years ay hindi, hindi tayo nagkaroon ng coordination pag may mga proyekto dito sa atin. Ano ito ngayon, isa sa mga proyekto ng D P W H ay nasira nga, kaya in time na rin para ah, magkaroon tayo ng partisipasyon at ah, magkaroon ng investigasyon itong ah, isang flood control or mitigation, ah, mitigating ah, ah, ano ba to? Ah, flood structure na nandito sa atin sa bayan ng Matag-ob.
So meron ba kayong parang ah, nakikitang ah, ah, palatandaan na may anomalya ang pagkakagawa ng proyekto dahil mabilis nasira?
Actually, no, itong proyekto na to ay hindi pa to na turn over, pero sa base sa nakita natin, according to uh, the result of our evaluation and assessment from our engineering office, ay ang mga bakal maliban sa maliit, napakalayo ng agwat ng isa, uh, hindi talaga para sa akin napaka-substandard. At uh, isa pa to, kailangan makita natin kung nagkaroon ba sila ng sheet piles kasi uh, bakit biglang uh, bumagsak yung isang parte, uh, around siguro mga twenty-three meters uh, or more, mahigit pa ang bumagsak. At nakita naman natin sa mga bato na ginagamit instead of uh, kid-size boulders ay napakaliit. Kaya uh, kahit naman hindi pa, the issue is hindi pa na, kahit naman ang, ang project ay hindi pa natapos, pero kailangan natin na matapos ito sa na maayos. Kaya mas maganda na hindi pa natapos na ma-check na natin kung pwede bang ituloy o kailangan bang may ayusin.
So, Mayor, hindi pa pala napakinabangan.
Actually, um, uh, yung project na yan ay andyan na. Mayroon ng uh, portion na uh, tapos na siya kasi dalawang proyekto yan. Parang dalawang phase, tag four forty-eight million ang isa. Yung itong natapos na uh, medyo almost done na, ay uh, ito yung bumagsak uh, dun sa bandang unahan, another forty-eight million na naman. At hindi lang ito, mayroon pang isang project din dito na ninety-six million na inumpisahan pero hindi rin tinapos o hindi tinuloy ang isang proyekto na to, isang flood control din.
Opo, pero Mayor, di po ba dapat, um, nagche-check din ang L G U sa development ng, ah, ng mga ganyang klaseng proyekto?
Hindi, una muna siguro, alam ba ng L G U na may ganyang itatayo?
Ayun na nga, oo, humingi ba ng permit?
<laughs> Humingi ba ng permiso o na-coordinate ba sa L G U yan?
Oo. Hmm.
Actually, ito, ito ang isa sa mga problema namin dito. Lahat ng mga proyekto ng D P W H ay uh, ma makakatanggap na lang kami ng <clears throat> ano, yung mga proyekto nila tapos na, may mga binibigay sa atin na uh, letter from D P W H, pero tap, ano na yung proyekto eh, uh, inumpisahan na, hindi nagkaroon ng coordination, hindi nagkaroon ng consultation, hindi naman lang tayo tinatanong kung itong mga itatayo nilang proyekto ay uh, base doon sa nakalagay na priorities natin para naman makatulong tayo. Actually, walang kinukuha kahit man lang uh, building permit o ang uh, mga dokumento na nagpapaalam sa atin na mayroong ilalagay ang uh, D P W H sa isang project dito sa ating bayan. Lahat ng uh, mga proyekto ng D P W H actually ay walang coordination at walang consultation dito sa local
Opo.
Hindi, pero, pero sino, sino ang
government unit ng Matango.
Oo.
nagdekla-, nagdesisyon na maglagay ng proyektong ganyan dyan sa area ninyo?
Yun lang, oo.
Kaninong, kaninong ano yan? Kaninong proyekto yan? Kay Congressman?
Uh, pondo to ng ating ng, ng congressman ng fourth District, uh, pondo ni Congressman Richard Gomez kasi uh, sa distrito to, galing sa kanya at uh, nagkaroon pa nga to ng groundbreaking. Actually, itong proyekto na to, inum, uh, itong nasira, inumpisahan to last February ang, ang construction implementation. Uh, mayroon tayong interview sa isa sa mga engineers kahapon. Uh, sinasabi niya na last February, actually nakita natin last February, inumpisahan nila yan. Nagtataka tayo bakit wala man lang coordination sa atin. Then, uh, March twenty-seven, nagkaroon sila ng groundbreaking sa ginawang ano na yan, ginawang, uh, ginawang project na flood control. Pagkatapos, during groundbreaking, nandoon, naka, nandoon si Congressman Richard Gomez, nandoon lahat ng team nila sa politika dito sa bayan namin. May mga kasama pang kandidato na iba, naka-uniforme ng campaign shirts nila, na groundbreaking at saka Um, parang ginawang kampanya. Actually, that was a campaign period time. Kaya isa yun sa mga insulto namin kasi sa amin, sa local government unit ng Matag-ob. Kahit man lang hindi inimbitahan yung politiko, sana man lang isa sa mga empleyado namin uh, from engineering office, from municipal planning office ay nandun kasama.
So, so teka muna, Mayor, ang sinasabi mo is hindi yan kailangan dapat sa lugar ninyo.
Oo, mm.
Hindi yan kailangan o kailangan din naman kahit papaano?
Actually, the project really is uh, kailangan natin uh, kasi isa yan sa mga Isa yan sa mga rini-request natin, gusto natin mailagay ng mga project, ang flood control.
Ayun pala eh.
Matagal na. Since my uh, first year in office uh, sa Matag-ob Leyte bilang the local chief executive, ay isa na yan sa gusto ko na uh, ayusin ang mga flood control kasi parang catch basin kami. Ang Matag-ob Leyte ay isang lugar kung nasa, nasa low-lying ano kami.
Oo nga.
Kaya ang problema nga
So, so kung kailangan, o, so, oh, ayan, sige, ituloy mo na. Ang problema ay,
ang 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 problema nga ay uh, kahit isang beses uh, walang nagpag-usap sa amin, kahit man lang uh, pag-usapan yung mga uh, ano yung mga nasa comprehensive development plan namin, ay yung mga three-year plan, anong mga nasa priorities namin na dapat sana ayusin. Ni isang beses hindi kami nagkausap ng congressman namin at saka ng D P W H patungkol doon sa mga plano namin sa ano sa bayan namin. Ano yung mga priorities namin.
so ang, ang issue mo, ang issue mo, Mayor, ay hindi ka kinausap, hindi nag-coordinate. Pero dahil nandyan na po yan, yung proyektong yan na ginastusan ng pera ng bayan ay mapapakinabangan ba ninyo o hindi?
Hindi kinonsulta, hmm.
Actually, mapapakinabangan namin to. The problem is, uh, kung mapakinabangan man natin hanggang kailan, eh, nag-uumpisa pa lang yung construction, sira na.
Opo, opo.
Opo, sira na. Ibig sabihin sira-sira at ang, ang, ang inyong paniniwala, substandard. So ibig sabihin, hindi na naman napunta sa proyekto sa palagay ninyo ang siyento porsyento halaga niyan dapat.
Hmm. 'Yun, oo.
Tama, oh. Kasi uh, actually, kung, ha, kung ito kasi, ang ginagawa nila ngayon, isang side lang ng flood control uh, ng, ng river ang inaayos nila. Uh, kaya kung dapat sana nagkaroon kami ng koordinasyon dito, ay sinasuggest namin bakit hindi na lang magkabilaan kasi mayroong mga kabahayan sa kabila. Nung bagyo na yun, kung hindi bumagsak yun, actually, may, ma, may mga casualties tayo sa kabilang side ng river na to kasi doon tumakbo lahat ng tubig uh, bago ito bumagsak ang ano ang ang itong isang side ng wall.
Opo, Mayor, sa ganyan pong klaseng sigalot, ah, na, na lalagay sa alanganin po ang inyong lugar, eh bakit hindi po kayo mag-usap ni Congressman Richard Gomez?
Hindi ko, hindi po kami binigyan ng pagkakataon na makausap siya. Ah, actually, ah, dati pa lang nagkaroon na tayo ng ano no, ng parang gusto natin ah, after election makipag-usap sa kanya kung anong mga plano sa atin, pero ah, una na tayong ah, na, na, napagsabihan na medyo may konting ano ng politika, kaya yun, we ah, we just work out of our resources. Ka, kahit nga dito sa amin, actually, pag pumupunta si Congressman Richard Gomez ay ah, hindi yan pumupunta sa sa ah, ano namin sa munisipyo. At pag mayroong ginagawang kahit anong pag, pag ground, kasi mahilig siya sa groundbreaking eh. Mahilig siya kahit mga roads, may mga groundbreaking sila. Pero hindi invited, hindi man lang kami pinagsabihan para at least man lang kung anong maitulong namin ay magawa namin. Pero ang mga iniimbita niya, yung mga kalaban namin sa politika dito. At saka, yun nga, uh, during election campaign, guma, marami silang isinigawa ng mga groundbreakings, kahit yung mga mga matagal nang inumpisahan, <laughs> nagkaroon pa rin sila ng groundbreaking. Kaya, yun, yun ang problema namin. Walang koordinasyon talaga.
Opo, sige, one last, Mayor. Ah, ano na lang, ito, diretsang tanong na, ano po. Inaakusahan mo ba si Congressman Richard Gomez na sangkot sa maanomalyang proyektong yan?
Yan.
Actually, ah, hindi ko siya inaakasuhan, no? Inaakusahan. Ang gusto ko lang ay maimbestigahan itong mga proyekto sa amin kasi ang lalaki ng mga pinagsasabi niya mga proyekto, eleven point five billion, five point seven billion. Nasaan yan? Anong nangyari dyan? Yung para sa bayan namin ay naigawa ba yan ng maayos? Ah, kaya kung maaari sana, ang panawagan ko ay isasama na itong distrito namin sa investigasyon. Kung magkaroon man ng Senate hearing ay ah, pupunta at ah, ano kami kung mayroon mang inquiry para malaman na kung talaga bang mayroong ginawang katiwalian itong congressman namin. At hindi ko siya inakusa, inakusahan, pero ang gusto namin, uh, in behalf uh, the people of Matag-ob, gusto ko na maimbestigahan itong mga proyekto sa amin kasi uh, ang laki ng mga pondo, tapos ang sitwasyon ng bayan namin, napakalaki ng problema sa baha. Hindi lang baha, ang daming landslide uh, areas dito sa bayan ko sa Matag-ob.
Okay.
Kaya yun ang, ang ano ko, ang panawagan ko na sana magkaroon ito ng investigasyon, makita, mahanap na, namin yung parte ng, ng bayan ng Matag-ob doon sa sinasabi niyang ang lalaking pondo, ang lalaking budgets. May ginagawa ngayong mga landslide uh, uh, mitigation uh, program, projects, pero ewan ko lang kung papasa ba ito sa sa standard ng ng construction ng D P W H.
Sige. Thank you, Mayor. Maraming salamat po. Maayong buntag.
Thank you, Mayor.
Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat po sa
Si Mayor
Salamat po.
pagkakataon na may
Bernie Tacoy po yan ng Matag-ob, Leyte.
Daghang daghang salamat ba sa inyo?
Daghang salamat.
Oo, daghang salamat.
Daghang